Yo, what's up mga katutu? Magandang araw po sa inyo. Yan, sa video ito, kaka-out lang po natin sa trabaho at dumiretso tayo dito. Kuha tayo ng pangsabaw. <laughs> Sa sariwang isda mga katutu. Yan, sa muli po, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Shoutout po sa inyong lahat mga katutu. Let's go! Fishing day tayo ngayon. Pabilisan lang po tayo. At mangingisda tayo ngayon. Go! Hindi naman siguro malalaglag dyan. Yan. Pero subukan muna natin dito mga katuto. Sorry. Subukan muna natin dito mga katuto. Baka meron dito. Dito lang. Dito lang banda. Baka may nag-aligid ng mga malalaking isda. Ang dami namatay na isda oh. Ay, mga danggit. Ay. Malayo namang higop eh. Ito yung danggit oh. Ang kaya pang-ulam. Wala. Wala ata sila dito. Danggit oh. Pwede pa oh. Danggit. Ano lang oh. Kakamatay lang. Kunin natin mga toto. Sarap, sarap nito. Lasang isda pa lang. Wala dito. Lasang isda.
Dito lang muna. May namimingwit. Hindi tayo pwede. Diyan. Baka magalit. Ito yung mga tuto. Dami mo. Active. Ulam. Dito dito mga tuto. <laughs> Ito malon. <laughs> Active sila paghapon eh. Yung mga isda. Wala na yung araw oh. May laban kaya? Parang walang laban ah. Mahina yung laban. Mahina ah. Ah, maliliit lang. Maliliit lang siguro nakuha natin. Wala talaga. Isa. Laksap-sap oh. Tapos hindi mo tayo nabigo. 1-0. Pangsabaw. Ah. Very good. Sap-sap. Malit pa to. Ito na lang. Yan oh. Saan yung isa? Yan oh. Buhay na buhay. Buhay na buhay mga to. Parang may nangisda na dito. Lubog. Hapon na tayo. May latag siya ako oh. Sapat lang pang ulam natin mga toto. Ay nagano na? May nangisda na siguro dito. Ano eh.
Ano na yung tubig? Malabo na. Lalaban. Wala. Ito mga sapsap. Pumagitna sila siguro. Uy! Maliliit. Yan mga toto. Tapos lipat tayo doon sa ano, sa dam pag wala. Yan ang isda nandito. Oh. Walang laban. Wala sila ngayon dito. Wala mga toto. Uy, may malaki. May isa. May good size na banak oh. Ang ulam. Oh. Ayos. Ah. Laki. Yung banak. Oh. Sabawan natin. Baka madagdagan pa. Baka madagdagan pa. Huh. Pa natin. Meron pa pala. Yan sila mga toto. Bango siguro yan. Alis tayo.
Ano kaya? Walang laban ah. <laughs> Yan lang. Sumabit ah. Sabit pala dito. Uy, may malaki. May malaki. Sabi ko na nga ba, bangos. <laughs> Oh. Ay, banak. Thank you, Lord. <laughs> Oh. Ayos oh. Laki. Sariwang isda. Yan. Kita yung pabo mga katuto. Sarap tong maliliit na sapsap oh. Manamis-namis to sabaw niya mga toto. May papaya tayo doon at saka tanglad. Yun ang ano natin dito. Pang sahog. Yun oh. Maliliit pa. Ayos. Kabila tayo. Dito lang naman tayo nag-aagis oh. Hindi na tayo lumayo. Tara, akyat tayo mga toto. Kung di tayo makaluto mamaya mga toto, bukas siguro. Babayin natin. Ang daming danggit na matay oh. Ano kaya ang dahilan nito? Namatay yung mga danggit.
Baka makachamba. Maraming sugpo dito mga toto eh. Mahina ang laban ah. Mahina ang laban. Uy, may pampano. Isa. Pampano. Talakitok pala. Ano? Talakitok. Ito naman ah. Padilim na rin. Nag-uwi ng mga mamimingwit. Bukan natin ito. Wala yata sila eh. Wala. Tapos na mga toto. Biyaya. Biyaya pa rito. Magsabaw. Ang storm tayo. Bilis mag ano? Bilis dumilim.
Ay! Yan, dito na po tayo sa bahay mga toto at biyaya oh. Ito yung mga naano natin. Ito na lambat natin to. Yan. Tatlong bangus. Yan oh. Tapos itong mga sabawan natin oh. Yan yung sasabawan natin. Ito, piprito natin ng malutong mga toto. Yan. Yung nahuli natin kanina sa ano, dala. Yung paglalambat. Tapos itong tatlo. Ano natin. Prito natin tapos sa iba sabawan. Yan, linisan muna natin itong mga toto. Para magano tayo. Yan, pakita ko na lang po mamaya sa inyo. Linis muna ako bago tayo mag-prepare ng mga gagayatin natin dito. Tara, samahan niyo po ako. Talagang nakakatakot kanina. Bago tayo umuwi kanina mga toto, nag-iwan tayo ng pamanti. Para bukas papantawin natin. May ano na naman tayo. Panibagong adventure na naman tayo. Abangan nyo po sa sunod na araw yung pag-upload natin ng pamanti. Laki mo. Yung bangus. Yan. Linis muna ako mga toto. Update tayo mamaya pag ano, pag naka-prepare na yung mga ano natin, mga sangkap. Let's go. Kan Jaime. Yan na po yung ating nagano. Yan na po yung ating isda. Yan o. Meron tayo dito mga pangsabaw natin, pangprito. Yan yung mga rekado natin, oh. Kamatis. Tapos may dahon tayo ng tanglad. Yun, papaya. Yan ang gagamitin natin pangsabaw. Yan. So, ano na natin mga toto. Ha? Sit up na po natin. Pakulo na tayo dito ng tubig. Yan, pwede na natin ilagay ito. Pasensya po, medyo magdumi yung kusina natin ngayon. Hindi pa tayo nakapaglinis. Yan. Lagay na po natin luya, kamatis, sili. Yan. Mamaya natin dahon ng ano, tanglad, dahon ng sibuyas, tangkay ng sibuyas. Tapos ilagay na rin natin yung tanglad, pang para may matuto. Yan. Pakuluin lang po natin yan. Mga ilang minuto. Tapos sunod natin yung mga sariwang isda. Let's go! Yun o, kulong-kulo na. Buksan na natin ang mahiwagang baul. Yun o, napakabango. Lagay na natin yung papaya mga toto. Yan. Manipis lang naman yung gayat natin tangkay nito. Yun o. Wow. Lagay na rin natin yung isda para makuluan na siya mga toto kasi saglit lang naman maluto yung papaya. Yan o. Yan. Wow. Sarap yan.
Ito. Oh. Lagay tayong paminta, syempre. Ano? Lumulutang ng taba, oh. Paminta. Siyempre, asin. Asin lang ito mga toto. Asin na yung pangpalasa natin dito. Kasi sariwa yung mga isda na nakuha natin. Yan. Ayos na yan. Yan, pakuloy lang natin ito mga toto. Tapos yung dahon ng sibuyas sunod natin. Let's go! Ayos na. Ang kulo na mga toto, napakabango. Lagay na natin yung dahon ng sibuyas. Yan. Tapos, piprito na naman tayo dito. Yan o, kulong-kulo. Wow, sarap. Parang arroz caldo. Ayan. Taba. Tikman lang natin. Ah, ayos. Let's eat na. Yan, piprito lang tayo. Let's go. You know? <laughs> Ito na po, mga katoto. Yan, sabaw. Ayan, yung banak, ang sarap. Mamantika. Sarap ng sabaw. Ano pa tayo mga toto? Taba. Ano pa tayo? Yun. Oh. Tapos may bangus tayo dito. Yan, bago tayo kumain, tayo magpasalamat. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na binigay mo pong biyaya. Lord, maraming salamat din po pag po sa aming pamilya, pati na rin po sa aming viewers. Amen. Ha, kain na! Sabaw tayo. Ah, sarap. Ah, sarap. Ah, sarap to. Yung mga toto. Ang subo ko para sa inyo. Bangus.
Sarap. Ito. Sarap. Sabaw. Sarap pala yung tanglad. Sarap, the best. Panalo. Libre na ulam. Bukas natin pantawin yung ano mga toto. Yung pamanti natin, bukas natin pantawin. Yan na. Oh. Masarap. Maliit na sapsap, oh. Manamis-namis ng sabaw pag maliit na sapsap. Sarap ng pritong bangus.
Ah, the best. Sarap. Ang bangus. Sarap. Bados. Ulo. Grabe. Lutang yung taba sa ano? Taba. Sariwa eh. Panalo. Masarap yung ganyang banak. Laman mga toto. Sarap. The best. Kahit konti uli natin na toto, biyaya pa rin. As in, may inuwi pa rin tayong isda. Kahit papano. Ulam yan, libre ulam natin. Laking bagay ito mga toto. Sarap. Ah, grabe. Lutang talaga yung taba niya.
Ito ang pinaka the best na bawan. Tapos may tanglad. Parang tinolang manok style yung mga toto. Pero napakasarap yung isda. Isda yung sahog niya. Ano? Sabaw po tayo, oh. Balik sa lakas. Wow. Sa muli po, maraming salamat po sa ating mga solid na subscriber, mga silent, at mga nagko-comment, nag-like. Salamat po sa inyo mga toto at palagi po kayong mag-ingat. God bless all at see you po sa next vlog natin mga toto. Bye!